Good morning mga kabukid! Katatapos ko lang po kumain at hindi pa ako naligo dahil for today's ganap ng taong may bahay, ako po ay magpupunla ng buto ng pechay. Kaya tara na, gawing bukid itong harapan ng boarding house namin. Ito ang mga gagamitin ko na nabili ko sa online shop sa TikTok. Gusto ko kasi kahit andito ako sa Maynila ay nakakapagtanim pa din ako mga kabukid. At itong pechay, mabilis lang ito lumaki at anihin. Kulang isang buwan, panigurado, pwede na ito maulam. Buksan ko na itong buto ng pechay na halagang 30 pesos ko nabili ang isang pack, tapos 1,600 piraso na buto ang laman nito. Kapag ganitong magtatanim ako, naaalala ko si Nanay Nelia at Ading Nika, may hilig din kasi yun magtanim ng gulay sa bukid. Sunod ko nang i-unboxing itong seedling tray na ang halaga naman ay 53 pesos at mayroong 128 holes. Mukhang napitpit ang ibang holes, pero okay naman, goods pa din. Dito ko ipupunla isa-isa ang mga buto ng pechay. Sunod na din natin buksan itong lupa na nabili ko. Sa wakas, nakabili na din ako ng lupa. Yun nga lang, lupa na para sa paso. Salamat Daddy B sa pa-sponsor ng luho ngayon ng taong may bahay. Ito ay loam soil buhaghag na ang bigat ay 8 kilos at nagkakahalaga ng 131 pesos. Pagkatapos kong buksan ang aking mga pinagbibili, i-flex ko lang itong mga naipon kong basura mga kabukid. Basura ito na pwede kong magamit sa pagtatanim ko ng pechay. Ito ay mga plastic bottles ng tubig, soft drinks, mantika, cup ng milk tea at cup ng noodles. Ang iba dyan ay ipon ko, yung iba naman ay pinulot ko. Kahit papaano, di ko na bibilihin ang pagtataniman ng pechay. Laking pakinabang ng pagiging basurera ko na din. Ay siya, sisimulan ko ng ipunla itong mga pechay. Kahapon pa kasi ako excited na magtanim. Lalagyan ko na ng lupa itong mga butas ng seedling tray. 40 butas lang muna ang pagpupunlaan ko kasi nasa 35 lang ang naipon kong basura. Ginamit ko ng pansalok sa lupa itong baso namin na hindi na ginagamit at luma na. Kaysa bumili pa ako ng maliit na pala ay dito na ako at libre pa. Hindi na din ako gumamit ng gloves dahil sanay na sanay naman ang kamay ko na madumihan kapag nagtatanim. Ganito yung soil na nabili ko. Ang mga contents nito ay carbonized rice hull, rotten rice hull, coco peat, organic fertilizer at vermicast. Itong pagtatanim ng pechay ay isa na sa aking libangan ngayon dito. Minsan kasi kulang pa ang nililinisan ko dito sa boarding house kaya maaga pa lang wala na akong gawa at tambay na. Dito sa Maynila, nasa 20 pesos ang kada tali ng pechay. Kapag itong tanim ko ay pwede nang maani, ay libre na kami sa pang-ulam ng pechay. Naku, Naging 48 butas ang napunuan ko ng lupa. Sigurado mamumulot ulit ako ng basura nito para pandagdag. At ayan na, dinasik ko po yan mga Kabukid. Simulan na din natin ipunla isa-isa ang mga buto ng pechay. Pumutol ako ng isang tingting dito sa aming walis dahil ipapantusok ko sa lupa para mag-shoot ang buto ng pechay. Bago ko naman tatabunan ng lupa, yan talaga ako, mahilig sa para-paraan na lang. Dahil sa nagpupunla ako ngayon, feeling ko tuloy andun lang ako sa bukid namin ngayon. At hindi na din talaga ako mababagot kasi may aalagaan na ako ngayon at pwede ko din kausap-kausapin. Wag lang may makakita na nagsasalita ako mag-isa, baka isipin nila ako'y nababaliw na, pero totoo, kinakausap din talaga ang mga pananim. Noong bata ako, mahilig talaga magtanim din ng pechay si Nanay Nelia at Tatay Noli. Sa umaga at hapon ay nagdidilig kami. Tapos kapag mag-harvest na, nilalako namin sa baryo. Meron din sa talipapa na kumukuha. Kasakasama ko pa ang kapitbahay namin noon at mura pa talaga noon, 5 piso lang ang isang tali. Share ko lang po mga Kabukid. Medyo matagal-tagal din ang aking pagpupunla ng pechay mga Kabukid. Inisa-isa ko kasi talaga. Para natuloy ako ditong naglalaro, yung laro na sungka. Pagdating ng mga amo ko ay ibibida ko kaagad ito sa kanila. Alam ko kasi na sila ay matutuwa. Ikaw ba naman na pati dito sa Maynila, dala-dala ko ang kahiligan ko sa pagtatanim ng gulay. Sa aking pagkakaalam, 3 o hanggang 4 na araw ay sisibol na itong pechay. Basta, kailangan lang din talaga na nadidiligan umaga at hapon yung lupa. Dahil ang gusto ng pechay ay yung mabasa-basa ang lupa. Sa 1,600 piraso na buto ng pechay ay 48 pa lang ang nababawasan. Madami-daming pechay pa ang itatanim natin mga Kabukid. Testing nga itong 48 piraso na aking ipinunla kung mabuhay lahat. Basta aalagaan ko sila sa dilig, umaga at hapon. Kapag itong tanim ko na pechay ay lumaki, naku, hindi na ako bibili ng pechay sa palengke. Masarap pa naman itong pechay. Madaming luto na pwede dito, saka pwedeng-pwedeng pagkakitaan ito. Kaya kahit andito tayo sa Maynila mga Kabukid, ay kayang-kaya natin makapagtanim kahit hindi katulad sa probinsya ang space dito. Sa wakas ay natapos din akong maglaro ng sungka. Este, magpunla pala ng pechay. At dito ko ito ilalagay sa terrace namin. Dito kasi banda ay nasisikatan ng araw. Hindi pa tayo tapos mga Kabukid. Iniwan ko lang sandali dahil kukuha ko ng tubig na pandilig. Naku, naku, magsha-shoutout na muna ako. Baka makalimutan ko matapos itong video ay hindi ako nakapag-shoutout mga Kabukid. Shoutout po kay Mangyan Queen Mix Vlog from Mindoro. Shoutout po kay Bon Andre Amores from Mindoro. Shoutout po kay Ading Elay na nasa Pangasinan. Congrats!
Shoutout po kay Nanay Nelia na nandyan sa Mindoro. At ayan mga kabukid, akin nang dinidiligan, tamang wisik-wisik lang po gamit ang aking kamay. Abangan nyo na lang po mga kabukid ang susunod na update dito sa ating ipinunlang pechay. At sa mga gustong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa baba ng aking video doon po sa aking YouTube channel. Huwag nyo na din pong kalimutan na mag-like, subscribe at hit the bell button. I love you all mga kabukid. God bless. See you po. Bye-bye!